Palya. Mix, mix, mix ra ni, guys. Palya. Mga carrots. And cucumber. Mix, mix, mix la kaigo baka meron. Singkamas og apple. So, ana na siya. Tora ning isagol. Ang apple. Hala, puno kaayo. Sibuyas nga puti akong isagol. Sibuyas. Nya kay mura magdaghan, so ato na siya i-transfer aron makaigo diri sa atong bowl. Okay, so na-mix-mix na gamay. Nya, butangan nato og pineapple tidbits. Ang tidbits kay with kanang sabaw gina niya, apil ang sabaw. Na nya dayon natay mix suka og white sugar. So pila ang sukod sa inyong suka, mao say sukod sa inyong sugar. Ito na siyang i sagol og apil. Na. Ito lang na siyang i-mix mix. Mix mix. Ano siya ka-simple. Mix mix. Meron tayong appetizer, guys. Mura ni siya og atsara. Wow.